Naghahanap ka ba upang malaman kung ano talaga ang ibig sabihin nito? Panaginip na ikaw ay nagsasampay ng mga damit. Alamin ang kahulugan. Ito na kung meron kang pasensya ay maaabot mo ang iyong mga layunin. Kapag pinahaba nila ang mga damit, ang mga tao ay gumagawa ng isang hakbang sa buong proseso. Sa kasong ito, ang layunin ay upang matuyo ang isang bagay na nahugasan na. Pagkatapos ay plantsahin at gagamitin. Sa parehong paraan, upang maabot ang isang tiyak na layunin sa iyong buhay, kakailanganin mong igalang ang mga kinakailangang hakbang. Walang silbi ang pagmamadali at pagnanais na gawin ang lahat ng sabay-sabay. Kung matyaga ka, makukuha mo ang gusto mo, depende sa iba pang mga elemento na kasangkot sa panaginip. Mas mauunawaan ng isa ang mensahe nito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na ikaw ay naglalaba? Kung pinangarap mo na ikaw ay nagsabit ng mga damit ng walang espesyal na detalye na nakakakuha ng iyong pansin, ang panaginip ay nauugnay sa iyong buhay sa kabuuan. Ang taong may ganitong panaginip ay isang taong nasa yugto ng buhay kung saan naniniwala siyang walang naging tama. Yung piling na labag sa gusto mo ang lahat, ngunit ang katotohanan ay sinusubukan ng lahat na lutasin ang lahat ng sabay-sabay at hindi iyong gagana, kaya ang panaginip ay lumilitaw na nagbababala na kinakailangan na pumili ng mga prioridad at igalang ang oras upang makamit ang mga bagay. Gawin mo ang mga bagay unti-unti at makakamit mo ang gusto mo. Nagsasampay ng damit sa ulan. Kung nananaginip ka na nagsasampay ka ng labada sa ulan ay nagpapahiwatig na kailangan mong bigyan pansin ang iyong mga aksyon. Walang silbi ang pagmamadali sa mga hakbang. Ang pagsasabit ng mga damit sa ulan ay hindi magiging kapaki-pakinabang. Sa parehong paraan, may mga bagay na hindi nakakatulong na gawin sa ilalim ng ilang mga pangyayari. Maghintay para sa perpektong sandali upang matupad ang gusto mong gawin. Naghahanap ng mga kinakailangang kondisyon upang magawa ito. Ang paghahanap ng angkop na sandali ay pagkakaroon ng pasensya na maghintay para dito. Gayon din ang pagtupad sa bawat hakbang, makakamit mo ang gusto mo. Panaginip na hawakan ang lahat ng itim na damit. Ang paglalagay ng lahat ng itim na damit sa isang panaginip ay may kaugnayan sa isang pakiramdam ng pagdadalamhati. Ang taong may ganitong panaginip ay isang taong nagdadalamhati sa isang bagay at lumalaktaw sa mga hakbang. Sinusubukang iwasan ito.
Tandaan na sa pangkalahatan at sa kasong ito, ang kalungkutan ay hindi lamang tungkol sa pagkamatay ng isang tao. Pagluluksa dito ay ang pakiramdam ng pagkawala, ang pagtatapos ng isang relasyon, ang pagwawakas ng isang pangmatagalang trabaho, ang pagtatapos ng isang kirot. Ano man ito, ang paksa ay hindi alam kung paano haharapin ito at inuuna ang isang hakbang sa isa pa. Dumating ang panaginip para sabihin na okay lang na malungkot o magalit. Bahagi ito ng proseso. Walang paraan na magsuot ng damit nang hindi nilalatag at pinatuyo muna. At walang paraan upang malampasan ang kalungkutan nang hindi ito nararamdaman. Hayaan mo ang sarili mo. Okay lang. Inilatag lahat ng puting damit sa panaginip. Sino ang nananaginip na nakabitin ang lahat ng puting damit? Ibig sabihin, ang lalaki ay naghahanap ng kapayapaan. Dito ang pangarap ay nauugnay sa kapayapaan sa gitna ng mga relasyon sa pamilya at mga kaibigan. Posibleng magkaroon ng salungatan sa pagitan ng nangangarap at isang taong napakahalaga sa kanya. Sa ganitong paraan, ang panaginip ay lumilitaw na nagpapahiwatig ng pagnanais na makipagpayapaan sa iba. Pati na rin ang pag-aalala na hindi ito gagawin ng madali, lalo na depende sa kung gaano kalaki ang laban. Igalang ang mga hakbang na kinakailangan upang maibalik sa landas ang relasyon. Bigyan ng ibang partido ng ilang oras at humingi ng pag-uusap. Ipaliwanag ang iyong pananaw. Hindi na kailangan mawalan ng pag-asa. Ang ideal ay gawin ang lahat ng may pasensya at pag-iingat. Damit ng sanggol sa panaginip. Ang pangangarap ng pagpapahaba ng mga damit ng sanggol ay maaari sa una ay mauugnay sa pagnanais ng mga bata, ngunit hindi. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa paglago, personal na pag-unlad. Ang taong may ganitong panaginip ay isang taong kasangkot sa isang malaking proyekto, isang bagay na napakahalaga. Ang isang ito ay maaaring may kinalaman sa iyong propesyonal, estudyante o kahit na personal na buhay. Ano man ito, ito ay isang bagay na kung magtatagumpay at magkakaroon ng malaking positibong impluwensya sa buhay. Gayunpaman, ang mga bagay ay hindi gumagana. Ngunit ito ay dahil sa desperasyon ng kasangkot. Ito ay nangangailangan ng pasensya at organisasyon. Igalang ang mga tumpak na hakbang upang makumpleto ang proyekto at magagawa mo ito sa pinakamahusay na posibleng paraan. Ang pag-unlad na hinahanap mo ay darating sa iyo, ngunit ang paglaki ay nagsasangkot ng pang-unawa na ang pagtitiyaga at pagtitiyaga ay kadalasang kailangan.
Panaginip ng damit ng minamahal. Ang panaginip tungkol sa mga damit ng mahal sa buhay ay nagpapahiwatig na kailangan ng pasensya upang makamit ang mga plano na kinasasangkutan ng ibang tao. Dito, ang panaginip ay nagpapahiwatig ng mga pagnanasa na may kaugnayan sa buhay na magkasama. Posible na sinusubukan ng nangangarap na laktawan ang mga hakbang. Magmadali sa kasal, halimbawa, kaya ang panaginip ay darating upang ipaalala sa iyo ang kahalagahan ng pagiging matyaga at kasiyahan sa bawat yugto na nabubuhay. I-enjoy ang sandali na ikaw ay sikapin mapagtanto kung gaano kahalaga ang makarating sa gusto mo. Huwag subukang madaliin ang mga bagay-bagay dahil mas makakasagabal ito kaysa sa pagtulong upang makamit ang iyong mga plano. Panaginip ng mga damit ng estranghero. Nanaginip ka lang ba na nag-aabot ka ng damit para sa isang estranghero? Ito ay maaaring medyo kakaiba, ngunit mayroon itong paliwanag sa mundo ng panaginip. Ang panaginip ay gustong iparating sa iyo na kailangan mong ipagsapalaran ang iyong buhay. Kung nais mo makamit ang lahat ng iyong mga layunin, hindi mo ito ipagsasapalaran. Palagi mong mas pipiliing i-play ito ng ligtas. Ngunit sa paraang iyon ay hindi mo makukuha ang lahat ng gusto mo. Kailangan mong kumuha ng higit pang mga panganib sa buhay, samantalahin ang mga pagkakataon na may kasamang pagkalugi at hamon, saka ka lang uunlad. Panaginip ng pagsasabit ng mga damit na masyadong malaki. Masyadong bang malaki ang labahan na nakasabit mo sa linya? Napakalaki na dalawa o tatlong tao ang magkasya sa loob. Kaya ito ay may napakahalagang kahulugan. Ang panaginip na ito ay sinusubukang ipahiwatig sa iyo na kailangan mong magsumikap upang makamit ang lahat ng iyong mga pangarap. Ito ay dahil ang iyong mga pangarap ay napakaambisyoso at mahirap abutin. Kaya subukan magtrabaho araw-araw ng buong lakas at huwag sumuko. Saka mo lang makakamit ang lahat ng gusto mo noon pa man. Panaginip na stranger na inaabot ang kanyang damit. Dito ay bahagyang naiiba ang senaryo. Sa halip na ikaw ay magsampay ng damit ng isang tao, ito ay isang hindi kilalang tao na nagsasampay ng iyong mga damit sa linya. Maaaring mukhang hindi pangkaraniwan, ngunit sa mundo ng mga panaginip, posible ang anumang bagay. Ang ibig sabihin ng panaginip ay ikaw, kakailanganin mo ng tulong ng isang tao para maging masaya at makamit ang iyong mga pangarap. Ang taong ito ay hindi kilala kahit sa ngayon. Makikilala ka ng taong ito sa isang punto, magkakaroon ng interes sa iyong pagganyak.
At ibibigay sa iyo ang lahat ng kailangan mo upang magtagumpay. Pagkatapos ay maaari kang maging napakasaya sa tunay na kahulugan ng panaginip.